Guys, so for today's video, bibili tayo ng chicken guys, grilled chicken nila. Ayan, so bibili na ako. Ay, mayroon pa ba? Ay, wala na. Hindi, mayroon isa. Mayroon pang isa guys, yan oh. Ang sakla, finish na. Wala na chicken. Wait. Guys, ayan na nga guys. Ang sarap ng chicken nila dito guys. Kaso lang wala na. Tapos na. So ayan, pauwi na ako ng bahay guys. Ang silaw. Silaw ng camera ko. Ay, kamusta na sila Tadawi?
Ganun pa rin.
Tadawi pa rin. Sis, hugasan mo isang ganito doon.
Ano? Nasaan?
Nandyan. Banlawan mo lang ng very light.
Malaki ito eh. Ay, maliit.
Kaya mo na.
Nakakailangan sinasabi ko.
So, ayan na guys.
Ay, naka-play ba yan?
<laughs> Hindi. Nakaano lang to, naka-video lang. Diyos ko, alam mo, kay, kayo yung ngarag na hindi halata, no? Ako hindi masyadong ngarag, pero parang ngarag.
Ay, sabi ng kaibigan ko, girl, matutumba ka na dyan sa mabang mo. <laughs> Antok na antok na yung
Oo nga, nakita ko nga.
So, ayan guys, maghugas muna tayo bago kumain.
Ang hugasan mo.
Bakla, anlawan mo
So, na.
Banlawan mo lang yan, nahugasan na
lang ng tubig.
Ah.
yan.
Hugasan na yan na hayop ka.
So, nandito ako sa friend
Ikaw sasampal
Eme lang para ano, eme lang para may daktar sa
ko sa Dubai, guys. Ayan, lang. Ayan lang yan, sis.
Sasampal ko na yung dalawa eh.
<laughs>
Tapos M L daw lang.
Lagay mo yung ano, lagay mo yung sinigang.
So guys, ayan ang mga kakainin natin. Dami nating ulam for today's video. May sinigang kami. Ang dami namin ulam si oh. At may take out pa ako guys.
Mm.
Take out going. Ayan.
Dali mo sinigang, luto na to, puta ka.
Chicken afritada. Ay, wait lang.
Sunog na ang torta natin, mamaya na yung video na hayop ka.
<laughs> Hayaan mo na maturta. Uh-huh. Napakasarap ng balagay mo dito.
Dali, ito.
Ay, alam mo ba yung ginawa, na, ginagawa mo dati yung torta na Ripo, ano ba yun? Patatas tsaka yung ano?
Ano?
Patatas tsaka yung may carrots.
Oh.
Alam mo, hindi ako marunong. Alam mo yung naging nangyari lugaw.
Anong torta?
<laughs> Ito, pakita ko sa iyo. Wait lang guys, ha? Pakita ko. Ang dami nilang ulam, samantala kung sa akin, tubos na to. Hmm, ang dami nilang ulam. Para tayo ng ating food.
Si Doctor Aqua.
Sis, kain ka sis?
Oo, oh, kakain ngayon siya.
Hindi, hindi. Kumain na ako.
Very light na. Kumain ng very light. Magpapakpak ako.
Dito na ako kuha ng kutsara.
Oo, yan.
Hindi doon yung sa kinakainan na
Sige lang.
<laughs>
sabi niya kasi kung mag-aano ka ng vitamin C, huwag na maggamot.
Sino doktor mo?
Yung si baklang nurse na friend ko. Sabi niya, huwag ka na mag-vitamin C na iniinom, sabi niya.
So, ayan na guys. Bibili na sila. Uh, may sinigang na guys.
Yung isang...
And may torta. At may vitamins.
Kailangan.
Sarap ng bigas niya.
Halika na sis, tikman mo itong torta.
Ayan guys, makikain muna tayo. Two months na rin, two months rin ako hindi nakapunta rin sa Dubai, no?
Two months ba?
Two months. Ay, hindi.
Ganun nga ito, hindi siya nagpunta.
Pumunta ko nung ano ah. Isang buwan ah. Pumunta ka dito bago sila umalis.
Isang buwan ba?
Hindi.
Pumunta sila dito bago umalis sila, kuya.
Hindi.
Ay, oo.
Ay.
Nagpunta ka nga.
Punta ba ako?
Oo.
Ah, oo. May kain na kayo. Ang sarap.
Ito yung gusto ko bukas ah.
Sayang, gusto kong alisin ito sa tong ano.
Ayun. Alin?
Iniinis ang bigat.
Pumasok ba?
Sarap guys ng aming ulam, guys.
Kanino to? Lilipat ko lang siya.
Ayan, may torta.
Oo, oh, mo na sasamahin mo na.
And then, merong pakbit.
Isa lang naman na yung ano natin.
Merong sinigang.
Kasi open to eh, oh.
Ayan guys. So tara, let's eat guys.
Yan sa'yo?
Oo, pag nilak mo siya ng ganito, makakapasok sila.
Makapasok pa rin. Yung mga smokies na yun, sarap sarap pa rin.
Oo, alisin ko na lang.
Ay, kain na.
Kain muna kayo.
Halika na sis.
Mm, sige.
Pumapak ka lang ng very light.
Don't worry about me.
Ayan, ito. Ang taba-taba din.
Ay, Diyos ko, malawak sa pagkain to.
Kung ano ko kakainin niya to.
Ayan ha.
So, masisira pa
So,
Alam ko choice eh.
ako.
pakbit man natin yung pakbit nila guys.
O ayan, gusto mo sa... Ay! Ito pala yung request niya, sis, sinigang na baboy. Buti pala nakaabot ka. O ayan, may sinigang na baboy ka ngayon, oh.
Kaya nga, nakaabot pa ako.
Kasi dami naman ito nila mag-ano.
Dami ng pagkain. Mm.
Buti nga hindi ka nakabili. Buti walang, walang ano. Buti walang manok.
Hmm?
Buti walang manok. Hindi kasi nga dami ulam.
Buti walang manok kung ubos ang mga ulam.
Oo.
Ang sarap.
At sakto nandito ka. Thank you.
Ubos talaga to.
So, twelve o'clock na. Bukas ang Oo, oo, sige, sis.
Let's kain na sis. Ayan guys. Makain ako ng sinigang.
Sometimes I'm
Torta ka pa.
Kira, come here. O sis, yung spaghetti assignment mo yan bukas.
Ay, oo.
Yes.
Sabi ni kuya, kakainin niya.
I-breakfast niya na yan.
Nakalimutan na din niya.
Yan, torta naman guys, ang ating ulam.
Ano ba ito?
Mm.
Ay.
Pag si Ate Dayan nag-ganyan, hindi ko na lang inaasinan. Kasi yung last time, ay, alat.
Kasi ma maano siya. Maalat siya mag-ano.
Hindi, malasa na siya. And then nilagyan ko ng asin, ayun.
Yung ano, taktak mo, may taktak ka, di ba?
Mm. Kira?
Huwag may sinigang eh, sayang.
Mas sinigang ka pala yung spoon mo. Na ano? Hindi mo matabang, sakto lang.
Mm.
O ano lang, mataas ka ng...
Yung panlasa mo kasi isip. Here, akin Magsawa ka na sa manok. Bukas ka na mag-hotdog, ha?
Sana ay yung malaki na ang binili ko.
Para saan?
Para mai-marinate. Papamigay ko sa labas.
Ah.
Chusera ka, di dito.
Ay, magprito tayo.
Hmm. Ano na?
Mag, ano tayo prito? Yung baboy.
Sa dami ng baboy na kinakain mo, baboy pa din ang hanap mo. <laughs>
<laughs> Uy, once a month na ako nakakain ka mo.
Doon ba hindi ka nagluluto ng... Ay, wala pala dun sa Sharjah.
Wala. Saka kung order ka doon, napakamahal ng kilo.
Baboy?
Mm-hmm. Kasi by order siya, hindi kayong ano eh.
Kira, kain ka na.
Paano nagkaroon ng baboy doon? Baboy doon.
Deliver, patago.
Ito sa akin, sis, no?
Yes.
Thank you.
Patago lang, sis.
Ano talaga ba?
Mm. Kailangan minimum sixty.
Kira.
Hmm? Nakabili ka nga dito hanggang twenty lang.
Mm.
No?
Hindi na ako bumibili.
Isang pa nga eh.
Sabi ko pag pupunta na ako doon.
Mag-veggie ka na ba?
Bawal talaga doon, kaso nga lang, nagde-deliver pa tapos sila mag-deliver. Hindi sila yung...
Hmm, kasi mapapmaano sila, mapahuli sila.
Parang si ano, parang yung baklang matandang nakikita ko sa baba. Sabi sa punta, nabili daw siya ng baboy.
Kira.
Sabi ko, bakit para saan yan? Binibenta ko. Saan? Sa Sharjah. Ah, sabi ko, parang mabili-deliver. Kung sino lang yung order, doon lang ako bibili. Um, wala silang tiwala.
No, kasi kung kabayo, pupunuin niya yun.
Mm.
<laughs>
Bye guys. Busog na naman ang kabayo. <laughs>